Sikat mo eh.
Ito na yung Cokaliong, guys. Grabe na. Hala, hala. Grabe na kaayo. Pero hapit na sila madunggo.
Wala lang, marunong mo kadungan no.
Uy, Ginoo ko Lord, pa abot tayo taon sila sa kuan sa Sa port.
Sa dagat.
Uy, Ginoo ko Lord, amen. Jesus name.
Uy.
Uy, grabe na kaayo, sir. Na, grabe na oh, ni hap ni mura nag ni. Higda na. Pero hapit na sila makuan. Huy, ayaw ta bira ha. Hala, ni unlod lagi si ginihinay oh. Ha?
Kini mo kumayo.
Kanang krenta na nagibutang ta nag-load gi papod diri.
Lord.
Lo lo.
Maka. Hala ka!
Gilid na.
Ay. Mga Cokaliong, guys, nabiyahe na sila. Pagbiyahe nila, nabuslot
Gamay na kuha mapulbo.
yung bodega siguro na pasukan ng tubig. Ayun, guys, oh. Pero malapit na sila sa port. Malapit na sila maka docking. Sige lang.
Gibira ta nagtagbo diri.
Kuyawa eh. Hadlok kaayo.
Nasa ubos ay. Dali ra. Dito.
Oh, tara. Tara.
George, oh.
Live.
No.
Lo lo lo.
Hala ka. Uy, gabi. Uy, gabi na kay kako ano dungo.
Isa na, isa na oh.
Ang mga karga na, sir. Wa na nasampak na sa kilid.
Puno man sila.
Ah. Gabi ka kuan siya kanang gabi ka
Mari ra kita ng pasahero.
Takilid na siya kaayo. Pero kaya yan, Cokaliong, go.
Na mo video mo pasahero ka nasa GC.
Hapit na. Uy, grabe naman na, Lord. Hapit na, pero hapit na sila mga kadaking. Undoking.
Ah, na na video tanaw sa birahon. Na GC. GC.
Hapit na sila makadaking, oh. Pero yung barko nila, grabe na yung barko nila on takilid na kaayo. Buti nakabalik sila ng maaga. Alala.
Sila pa biyahe.
Hapit na. Malapit na, malapit na.
Dili, murag nasudlag tubig lang pa.
Baka na oh, Ginoo ko Lord, Diyos ko Lord.
Hindi na kayo, ilang pasahero ko na pila ko. Oh, ni kuslo.
Grabe oh.
Sulod tubig. Ah, tanan ako gising mga video mga tao.
Buti naman at safe sila.
Nagtakilid na kayo mga tao.
Grabe yung Panginoon. Sunday ngayon guys, so mabait ang Panginoon. Ganyan. God is good all the time. So safe lang silang lahat. Yung mga tao, yung mga passengers,
Oh, narito na dito tinuwan daghan kay mga pulis.
yung mga Coast Guard.
Grabe kita pili eh. Pili 3 man na to eh.
Nara sa 8 City.
Ah, dikit dikit na sila.
So ayan guys na
Gawas na sila sa kuan diri, kaya ni balik na.
haloy, haloy. Luya na guys. Kami mga tao sa
Ah, nilaban na sila busy para padikit. Man na, kuan po na sila. Sana. Di sila palargahon na po.
hala oy.
Hala, kahinay paglabay. Tara maglabay, Totski.
So ayan guys, safe lang silang lahat. So wala. Safe lang yung lahat. O ayan, meron ng mga rescuer, mga police,
Pulis ah.
Kanang train gi
mga Coast Guard.
Katapilik, abot na.
Tangag Lord ya, yung pabor.